Sabi ko sa kanya, sinusundan siya ng camera ko. <laughs> Kaya ayan yung ginagawa niya. Hay, ang mga babae naisipan nga maglinis. Dahil napakarumi na ng aming air cooler. Oh, di ba? For the flexing talaga ako ng aking T N W gimbal dito. Talagang hindi na namin kailangan ng videographer kasi nga sumusunod siya talaga sa mga person. Huy! Eh, hindi talaga naglilinis yung ginagawa ko dito. <laughs> Nawiwili kasi ako dito sa aking gimbal. Pero syempre, para hindi nakakahiya, be. Ito yung air cooler ko na matagal ko na siyang ginagamit. Actually, ginagamit siya ng mga aso ko. <laughs> Ilang taon na yung nakaraan, ngayon pa lang siya malilinisan talaga. Kaya ayan, grabe. Tignan nyo yung alikabok niya. Napaka. Punong-puno din niya ng balahibo. Ngayon ko lang kasi nalaman na pwede pala siyang buksan. Hoy! Napakasakit, be, sa ilong. Buti na lang itong blower din ng aso ko talaga is malakas-lakas, no? Ayan, puro gamit ng aso. Sana naging aso na lang ako. Toing! Hoy, babae, anong ginagawa mo dyan? Oh, isa pa to. Tignan mo. Sabi ko sumusunod yung camera, hindi siya naniniwala. <laughs> Kaya after how many years na paggamit nitong ating air cooler na binili ko lang sa... Basta bahala na kayo dyan kung saan ko to binili. Pero talagang napakasulit niya dahil malamig ang buga niya, be. Hoy, hindi ako nagpro-promote dito. <laughs> Gusto ko lang ipakita sa inyo na ayan, marunong din naman maglinis kahit papano ang mga babae. Girl power yarn. Uy! Sa dumi nga ng air cooler na to talaga, napakatagal namin, be, nilinisan. Hindi ako nagbebenta dito, be, pero sa init talaga ng panahon ngayon, kailangan nyo ng air cooler. Nalalagyan niya ng ice sa loob, pati sa taas niya. Hirap may stroke, lalo na sa mga aso ngayon, be. O, diba, mas inalala pa yung aso kaysa sa tao. <laughs> Kita mo naman, meron pa kaming pa-car wash dyan. Mabilisan na lang kasi ngayon ang labanan. Alam nyo ba nung nakuha ko yung air cooler na yan? Be, talagang napakadaming nag-order sa akin yan talaga. Kasi dumating talaga yung time na napakainit, sobrang init. Yung tipo, katatapos mo palang maligo pero lagkit na lagkit ka na naman sa katawan mo. Ganun ng atake, be. Well, makita nyo naman yung aming car wash, sa timba lang talaga siya sinasaksak. <laughs> Apakalayo kasi ng gripo kaya hindi siya umabot. Kaya ang ginagawa, nagigib na lang dyan. Tapos dyan na lang ilalagay. So far naman malakas naman yung tubig. And kita mo itong si tita. Ko lang naman mag-car wash pero hoy, nagalit. <laughs> Alam nyo naman, pag kayang gawin ng mga babae, gawin nyo na, huwag nyo nang iasa sa mga lalaki. Huy. Matutong tumayo sa sariling mga paa, ganon. <laughs> Diba? Kasi meron talagang mga babae na konting bagay lang talaga kailangan iniasa pa sa mga lalaki. Diba? Ako kasi minsan talagang naiinis ako pag ganon. Kasi kung kaya mo naman gawin ang isang bagay, bakit hindi mo pa kayang gawin? Ano daw? Bakit di mo na lang gawin, diba? Kaya kita mo naman, dito puro babae yung mga gumagalaw. Kita mo si tita, oh, nasisiyahan siya sa aking camera. <laughs> Sumusunod kasi talaga siya, kaya talagang pinikit ko siyang bilhin. Kasi nga napaka-useful niya sa akin. Lalo na sa mga kagaya ko, bilhin niyo yan, be. Totoo. Well, hindi niyo naman pala alam kung ano yung tinutukoy ko. Kasi nga, hindi niyo din naman pala nakikita. Pero ayan, kita mo yan, may mga lights ako dyan talaga. Punong-puno ng ilaw. Gumawa ka ng studio para maglinis, ganun. <laughs> Ayan, atake ng person. Naglilinis-linisan para okay. Pero huy, feeling ko magiging grounded talaga to. Kasi Nalagyan naman ng supot. Supot? Hoy! Hindi, kasi nababasa na yung motor niya sa ilalim mo. Ayan oh, yung nalagyan ng plastic. Be, kasi yung kaibigan ko Tupperware. Ha? Madami na kasing alikabok sa mga sulok-sulok niya tapos hindi na din siya natatanggal.
Sulok.
Pero pasalamat ako sa car wash na yan kasi natanggal talaga siya, be. Ayan, magmumukhang bago na yung ating air cooler para sa ating mga dog. Na talaga kasi madalas gumagamit nito.
Dog.
Oh well, nabili din naman yan para sa kanila talaga.
Hoy.
Ay, ang lola, ngawit na ngawit na.
Diba?
Pag naoperahan ka na kasi parang pag tumayo ka ng matagal, napakasakit. Parang ngawit na ngawit, ngalay na ngalay. Yung likod mo, yung bewang mo, alam mo yon.
Na
Be, para ka ng matanda talaga.
kaya
Kaya nga hindi na ako napagkakamalang bata. Kasi nga yung mga pakiramdam ng mga matatanda, nararamdaman ko na din. Huy! O, kita mo yung car wash. Ito lang talaga kabilis maglinis pag may mga gamit na ganito.
ito hindi
Hindi na kailangan manumanuhin. Huy, ano ba to? Vlog ba to? Talagang nagbebenta ka, be. Nasanay na kasi talaga ako sa pagbebenta pero hindi to sponsored.
minsan
Kasi talaga ang mga tao ngayon, tamad na. Ang dami na kasi mga nagsisilabasang gadget na pampadali ng buhay ba, kumbaga.
na pero
Pero hoy, wag niyong madali ang buhay natin na. Wag matapos agad. <laughs> At napakalaking tulong nga din talaga nitong ating blower, be.
iyo
I-on mo lang, tapos i-blower mo lang. Ayan na, okay na. No need na ng punas-punas. Diba, masipag ka, tapos madiskarte ka. O, ayan ang na pala, hindi ka napagod. <laughs> Naku, iniisip ko nga, ano na kayang gagawin ng mga tao pag dumating yung oras na puro robot na lahat yung gumagalaw.
puro hindi
Hindi na kailangan yung physical na tao. Kasi mas madami na nagagawa yung robot kaysa sa atin. Ano yun?
ano
Alien na lang yung titira dito sa Earth. Abay, tingnan mo to.
galit
Galit ka dyan, girl. <laughs> O, ayan, sabi ko lang naman may bibili daw. Mga babae talaga marunong mag-multitask.
mga
Kasi minsan sa mga lalaki, talagang feeling ko hindi. Charot! Pero siguro hindi naman lahat. Ayun na nga lang mga mari, dito na lang yung vlog ko.
wala matatapos
Wala na akong ibang masabi. Matatapos na lang yung oras na ganito na lang tayo.
basta
Basta huwag niyong kakalimutan. Kailangan nyo ng tagalinis, kunin nyo na lang din kami. <laughs> Hey, murang-mura lang talaga. At ito nga, sa wakas, natapos na din ang laban.
kaya
Kaya ako maglilinis na ako dito. At least nalaman na pwede pala siyang buksan, di ba?
at
Ang panglinis, car wash pa rin. <laughs> Malaking tulong talaga ang car wash, bestware. Lalo na pag talaga malakas yung pressure. Hindi mo na kailangan mag-exert ng effort.
hindi
Yung binigay mo na ang lahat pero hindi pa rin sapat. Hoy, ano yan? Hugot yarn. Hanggang dito na lang, pag nilinis kami ulit, sige, mag-vlog ako.
isa
Isa lang to sa mga araw na nagaganap sa buhay ko. Toing!